Hey, what's up mga kabutbot? Isang makasaysayang araw na naman po ang araw na ito sapagkat napaka-productive po ang araw na ito para sa ating lahat sapagkat nandito po tayo, sasama po tayo sa laot na kung saan ay talaga namang ito ang pangunahing trabaho ng mga taga rito sa Barangay Masagisi at sa mga taga iba't ibang lugar dito sa lalawigan ng Marinduque, lalo dito sa Santa Cruz. Ah, ngayon po ay nandito tayo sa bangka o sa service na kung saan ay tayo ay pupunta po doon sa pinakang mother boat at ito po ang lahat po ay sumasakay na, and uh, syempre kami po ay pupunta doon sa pinakang mother boat na kung saan ay yun yung aming daadalhin papunta ng laot at doon kami sasakay. Kaya ito, dinadala namin lahat ng mga gamit namin kaya dapat ay kikumpleto ang dala. At ito na po, bumabiyahe na po tayo going po doon sa labasan na kung saan ay nandun po yung ating uh, mother boat. Napagpasyahan po naming sumama sapagkat for experience lamang po ito at talagang napakatagal na po nating hindi sumasakay ng bangka. Kaya napagpasyahan po namin ang aking mga kaibigan na isama ko sila sa paglaot para maka-experience sila, may huli man o wala, kasi ang mahalaga po ay maka-experience tayo kung ano yung ginagawa nila sa laot para makakuha ng isda. Siyempre ito po yung pangunahing uh, trabaho ng mga taga rito o hanap buhay. Talaga naman pong mahirap ang uh, nagalaot, tagataksay kasi nga po uh, napakarami po ng mga process na ginagawa dito once na tayo ay sumasama at masakit po ang ating baywang, masakit ang ating mga kamay, magkakaroon tayo ng kalyo sa una pa lang naman po, sa una lang, pero pag nasanay po tayo, madali na yung gawain ito at wala naman po kasing madaling gawa o trabaho, di ba? Lahat po tayo ay kinakailangan uh, maghirap bago po natin tayo makamit yung ating gusto at magbago tayo magkapera. Trust the process, kumbaga. At ngayon po ay nandito na tayo sa labasan at nandito na po yung mother boat at ngayon naman po ay lilipat tayo doon sa ating mother boat uh, na kung saan ay uh, ito po ang sasakyan natin doon sa laot at ito po ay doon papaltak. At syempre sabi nga, ah, kinakailangan po natin munang mag-observe bago natin gawin. Ano kaya titingnan po natin kung ano yung mga ginagawa o yung mga process na ginagawa dito sa taksay at kung ano yung mga gawain dito para kapag po tayo ay sumama uli, alam na po natin kung ano yung gagawin natin. Ano, syempre tingin-tingin po muna tayo. Ah, talaga naman pong na tayo po ay parang nababa nung totoo kung ano yung nagatuturo natin. Ang mahalaga po dun ay ah, inatanong natin para maalaman natin. At dito nga ni po ay talaga namang napakasaya pala ng pagsama sa ganitong pagtaksay at sapagkat dito ka makakatuto nung ikaw ay nakain sa takip ng kaldero, nakain kung saan saan, at talaga namang salo-salo sa pagkain na napakasarap talaga ng uh, buhay pala dito kahit napakahirap ang pag uh, ano ay batak ng lambat, yung paghatak ng bato, yung paghatak ng inagaong gamaw. Napakasaya. Nandito na po kami ngayon, o sa gabi na po, so umilaw na po yung pangilawan at kami po ay habang nag-aantay hanggang hindi kami naariya ay kami po ay naga ano ay nagakwentuhan at saka nagamuni-muni kung ano ba yung mga agawin namin mamaya at kung ano ba yung mga mangyayari. Hanggang yung iba naman po ay nagainom doon sa dulo habang nagaantay pa rin. Ayan, mayroon pong uh, nagagawa ng lambat, uh, mayroong may natawag at kung ano-ano pa habang nagaantay po. Ganyan po pala yun. This is the best experience in our life, mga kabutbot.
At dahil alas diyes pa po ang simbada ay kami po muna ay ganito muna kung ano naman inagagawa. At katulad ito si Darwin kung ano nasa isip, at kaya kami po kasi hindi nakabili ng alak at nalimutan namin ay kami pala pag ganito ay dapat ay kita may inakain-kain man at mayroong inainom-inom man lang habang nag-aantay ng simbada. Kaya may mga katahan laang nanonood ng cellphone. Ito nga po pala ay nagabatak na sila ng lambat guys o mga kabutbot, at hindi na natin naipakita yung pag-ikot o pagbaba ng lambat dahil masyado pong madilim ay hindi kita sa camera. Kaya ito na lang pinakita ko yung ano po ay sila naghahatak na ng lambat. And sana ay maraming tinga itong ating mga kabutbot na nandito at sana ay tayong lahat ay masaya at marami tayong mahuli ngayong gabi. Ang una po kasing inagawa nun, may isang tao na may dalang ilaw na matagbang, yung po matagbang sa habilin. So dala-dala po niya yung ilaw at saka hila yung lambat. So ngayon po mayroon pong bangkang maliit na naka, nandun sa gitna. So iikutan po yun ng lambat kasi nga po uh, yung bangkang maliit po na nasa gitna ay may ilaw po yun sa magkabilang side na kung saan ay nandoon po yung mga isda sa ilalim ng ilaw sapagkat uh, habang naikot po yung bangka ay di syempre yung mga, uh, mga isdang nandun sa ilalim ay doon naglalaro. So hindi nila alam ay iniikutan na sila ng lambat para sila mahuli. At ayan mga kabutbot, patuloy po ang paghatak ng lambat ng ating mga kasama dito po sa Taksay na kung saan talaga napakasaya naman po kahit uh, kaunti po kami ay ayan po, napakarami naman po ng inagaog tinga. Finally mga kabutbot, ayan, ito na nga po yung ating huli at napakarami po nating huli ngayong araw na ito. Tagaluksuhan po ang mga isda. Ayan, inagawa na po sila doon sa isdang nalipad-lipad at doon sa mga nakatinga at yung nasa lambat. Talaga naman pong ang sayang tingnan kapag ganito karami yung isda na makikita mo doon sa lambat. Ayan, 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 ang dami talaga. Ayan, ang nagawa na si Darwin at saka si Michael doon sa kanilang mga tiga-tiga. O, tingnan mo, nagawa, tingnan po mga kabutbot. Oo, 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 oo. Sinupot na, sinupot na.
Anjuleha Ngayela China.
Ato Mega Sardines.
<laughs> Yes. Mega sardines. Go, Jilahin Miss.
At yun nga man po, lahat ng huli ngayon ay ilalagay natin sa styrofoam para maibiyahe po ito sa Catanauan or sa Quezon. At ayan, makikita po ninyo na talaga naman pong uh, nagkakaguluhan na sila. At ito po yung ating huli ngayon na inasigpaw na po para diretso na po ito ilalagay sa styrofoam. At ayan, yeyeluhan po natin at ating para hindi lumambot at masira o mahampok ang isda habang binabiyahe papunta po ng Macalelon, Quezon or Catanauan. At syempre pakatapos malagyan ng yelo, pakatapos matalian, ay ito ililipat po natin sa service para na siyang magdadala papunta ng Macalelon. At yan, tulong-tulong po ang ating mga kabutbot sa paglagay o sa paglipat sa kabilang bangka para ito ay maibiyahe na at uh, magkaroon ng magandang presyo kapag nandun na. Kasi kaunahan po kaming uh, sumimbada kaya maaga po kaming nagkaroon uh, ng huli.
Pag nauna po kasi doon sa komisyon at wala pang gaanong isda at ikaw ang nauna ay medyo maganda-ganda pa ang presyo kasi yun ay sariwang-sariwa pa at saka maaga nilang may ibiyahe kung saan nila adalhin, baka sa Gumaca ay dito medyo maganda ang presyo at ang isda ay talagang matigas pa o mal, ano pa, sariwang-sariwa.
Wala na to?
At ngayon naman mga kabotbot ay naibiyahe ng isda. Ngayon ay may kanya-kanya naman po silang mga tinga yung ating mga tauhan at habang hinuhugasan po at nilalagyan ng yelo ng ating mga kabotbot yung kanilang mga isda ay nagpatuloy na po tayo sa ating pong pagsinsay sapagkat may isang ano pa po kami, may isang uh, simbada pa po para sa mamayang madaling araw, parang alas singko po yan.
Wala na.
And syempre, ganun pa rin po, may naiwan po na limang uh, styrofoam dito kasi nga po uh, hindi kasya doon sa uh, uh, biyahe papunta ng Macalelon. And mega shoutout po sa ating mga, or special mention sa ating mga kasama dito sa Taksay, ang ating pong team. Ayan, si Baboy, si Darwin, si Michael, at syempre ako at ang lahat po na nandito, si Hamino Minoy, ayan, nandyan po si A A o si A A, at ang sa lahat po ng mga kasama ngayong araw na ito. At syempre napakaswerte po natin sapagkat tayo po ay binigyan ng maraming blessing. And syempre ganun din po si Matthew Pande sa talaga namang napakasipag niya. Nag-asinsay na po kami dito. Tibabalik po lahat yung lambat sa huli para po sa preparation para dun sa next nating pagsimbada kasi buya po yung asimbadahan natin maya-maya lamang para mga alas singko po ay masimbada na kami. And hindi po natin alam kung ilan ang magiging huli natin doon sa kabila, doon sa kabilang uh, buya na ating asimbadahin mamaya. Ayan, thank you, thank you so much po sa lahat ng, ng nanonood at sana po ay patuloy niyo po suportahan, i-follow ang ating Facebook page. Thank you so much. I love you and God bless us all sa ating lahat. Bye-bye!